Hello mga idol, magandang araw. For today's video ay magpupurga tayo ng ating mga biik at kasama ko ngayon ang ating bagong technician, kapatid ko nga pala, siya yung katuwang ko dito. Una sa lahat, titimbangin po natin ang ating biik para po malaman po natin or ma-estimate po natin kung ilang ml ang dapat iturok na pamurga sa bawat biik. Sa kanilang edad na 35 days, hindi rin natin masasabi kung ilang kilo yung kanilang timbang. Ang titimbangin po nating biik ay small, medium, large lang po, tatlo lang po. Unang biik na ating tinitimbang ay yung pinakamalaki po sa kanila. At ang biik ay tumitimbang ng 13.7 kilos. Mamaya ipapaliwanag natin kung ilang ml ba dapat yung ituturok natin kung ganyan yung kanilang timbang. Pinaabot ko muna yung marker at mamarkahan natin, lalagyan natin kung ilang kilo yung kanyang timbang. Ang purpose kung bakit minamarkahan natin kung ilang kilo yung bawat biik na ating tinitimbang para po malaman po natin at mapadali ang pagtukoy ng mga kanilang sizes. Although ma-recognize natin sila sa tingin, pero sa kanilang bigat, hindi hindi po. Meron pong biik na may kaliitan pero mabigat po. Matapos nating mamarkahan ay naghanap tayo ng medium size na pinakamalaki sa kanila kaninang tinimbang natin. So ito na siya. May nahanap tayong pangalawang biik. Medium size po. At siya ay tumitimbang lang ng 10.5. So okay naman sa edad na 35 days. Sa edad nila na 35 days, so okay na yun para sa akin yung 10.5 na edad na sa medium size. So far sa nakikita natin, hindi naman po lahat yung maliliit. Parang dalawa lang ata yung maliliit dito sa second parity natin. At ang susunod nating hanap na ang pinakamaliit sa kanila. Ating alamin kung ilang timbang meron ang pinakamaliit sa kanila. Ito yung huling piglet na ating titimbangin kasi nga tatlo lang yung tinitimbang natin dito. Yung small size nila, ang pinakamaliit ay tumitimbang ng 9.8 kilos.
Ayon sa sinabi ko kanina, nagpapaliwanag tayo kung ilang ml ba yung dapat turok natin sa ating biik may ganung timbang. Dahil tinimbang natin siya, yung pinakamaliit sa biik natin ay 9.8, no? So i-divide natin yan. Yung 9.8, i-divide po natin sa 33 body weight kasi yung 1 ml na injectable na pampurga gamit natin ay kailangan 1 ml per 33 body weight. So, dun po natin siya i-divide. So, yung resulta ay 0.3 ml. At yung 10.5 ay nagre-resulta ng 0.35 ml. At ang pinakamalaki sa kanila, 13.8 kilos, ay nagre-resulta ng 0.42 ml. Yung kanilang mga timbang na yon at yung kung ilang ml yung ating ituturok, ay yun doon na lang tayo magbe-base sa lahat ng biik na ating ipupurga. Sa pagpurga po ng ating biik, kailangan po tuyo ang kanilang sahig. Hindi po madumi at kailangan dry cleaning lang po muna tayo. Since injectable po yung gamit natin, okay lang po na busog yung ating mga alaga. At ang paraan na ginawa natin yun sa pag-inject, I mean sa pagpurga, ay subcutaneous or beneath the skin. Ayun sa inyong nakikita, yung kapatid ko po yung nagtuturok kasi hindi niya daw kayang buhatin yung biik. Tinitrain ko din po siya sa mga gawain ko para at least kung sakaling wala ako sa bahay, siya yung gagawa.
So tapos na po tayo. Yan lamang po. Maraming salamat po sa lahat.